Happy Sunday sa inyong lahat. Malayo-layo uli yung aming tatakbuhin ng aming sasakyan, guys. Dito naman kami sa medyo pa taas, pabundok. Ayan. Medyo pabukid yung aming tinatakbuhan. Slow down, sabi niya. Mga dadayo din siguro yan ng simba. Kaya mahihinhin. Mm. Mababagal yung kanilang takbuhan, guys. Ito ga ay ano pala? Simlong? Hindi ba?
Wala pa.
Wala pa.
Bulong pa pa lang ito yata. Kaya
Malapit pa pala.
tayo nakakalampat. Dahil nga nito mga ito.
Baba pa ito. Teka.
Hmm. Maganda yata makakapwesto sa taas na nakalakad. Nakakawin pa ito.
Nasa baba pa pala kami. Tabangao. Tabangao pala ang pala ito.
Buti rin pala sa mga ari daw. Nagari.
Bagong lipunan.
Bagong lipunan.
Yun nga sabi niya. Bagong lipunan. Pulang araw.
<laughs> Kay Kwan pala yun.
Pasyal. Simba kasama na ang pasyal. Ang cute ng kanyang stargazer eh. Kita niyo gayon daan.
Pahinga nila sa sa Mamaya na. Mainit.
Baka kakain siya.
Hindi kaya na May baon siya.
Wala. May baon. Mamamahinga siya, nahihinaan siya sa takbo ng iba.
Yun nga, hinihina ng takbo.
Siguro.
Eh, nag-aalang siguro siya ng nag-aalang ng kaso.
Happy Sunday sa inyo.
Sa pandaan, hindi pwedeng maka...
Hmm? Ahon lusong dito. Kaya dahan-dahan ang driver. Mga aso pa. Dahan-dahan ang driver.
Pero hindi naman taga rito. Ha?
Pinamuk under proper. Guys. Mamaya uli.